Dako na tayo sa ating isa pang balitang lokal. Uh, ito yung update dun sa uh, hindi pa nadi-deliver na binhi. Ano? Um, uh, two thousand three hundred sixty-seven bags ng binhi na kakulangan ng PhilRice para sa twenty twenty-four main crop season uh, dumating na sa Guimba. Na-deliver na kahapon, July twenty-three, ng Philippine Rice Research Institute o PhilRice ang kakulangan nitong two thousand three hundred sixty-seven bags ng binhi para sa magsasaka sa bayan ng Guimba sa ilalim ng R C E F Seed Program na alokasyon ng ahensya para sa kasalukuyang main crop season ngayong taon. Ito ay kinumpirma ni Guimba Municipal, Municipal Agriculturist Nida Lanuza at uh, sinabing ito ay nasa warehouse na ng Center Cooperative sa Barangay Cabaruan. Pahayag nito, pag-uusapan pa ng tanggapan ng pamamahagi ng binhi hanggang bukas habang uh, tinatapos ang distribusyon ng unang batch ng fertilizer discount vouchers. Kinukonsidera din uh, ng uh, tanggapan ang uh, lagay ng panahon. Aniya, pinakamaagang schedule na posibleng, uh, ng posibleng distribusyon ay sa darating na Biyernes, July twenty-six. Ang uh, binhing dumating ay mula sa Department of Agriculture Regional Field Office three o D A Central Luzon. Kasalukuyan namang nakadeploy ang mga D A technicians sa mga barangay upang ipamahagi ang fertilizer vouchers uh, simula kahapon. Ayon kay uh, Mau uh, Lanuza, ang mga ang uh, releasing ng fertilizers sa mga uh, D A accredited merchants ay magsisimula pinakamaaga sa July thirty-one dahil uh, may problema sa uh, platform ng pamamahagi ng uh, uh, ng releasing ng mga fertilizers, gayon din sa generation ng mga vouchers. Kaya naman wala pa rin aniyang balita kung kailan darating ang mga susunod na batches ng mga fertilizer discount vouchers. Na nasabi rin nito na nagkaroon ng pag, uh, ng hacking sa platform ng releasing ng mga vouchers, kaya naman inihinto muna ang operasyon. Samantala, nakipag-ugnayan naman sa, sa Radyo Natin Guimba ang R C E F Program Management Office ng PhilRice matapos natin lumiham sa tanggapan upang magpaliwanag sa naging kakulangan at delay ng uh, del- uh, delivery ng binhi. Ayon kay Ginoong Lorenzo Lopez Junior, ang R C E F Project, uh, Project Development Officer ng ahensya, nagkaroon ng kakulangan sa production ng certified seeds ng mga accredited seed growers dahil sa El Nino at sa mga sakit ng palay. Kaya naman uh, hindi lamang sa Guimba ang naging kakulangan kundi nationwide ang naging shortage sa deliveries.
Ay- ayon pa rito, sa Nueva Ecija, nasa walumpu't pitong porsyento hanggang walumpu't siyam na porsyento pa lamang ang delivery ng binhi mula sa ahensya. Siniguro naman nito na ang mga binhing idineliver ay mga bagong ani. Ayan. So, kaya naman na uh, nasa maayos na kalagayan yung mga binhing tatanggapin. Oo.
Totoo. <laughs> Totoo po.
So, pwede pang magamit yun kasi nasa susunod na cropping season.
Pwede pang gamitin sa next cropping.
Pero hindi ibig sabihin nun na hindi rin sila tatanggap ng binhi para sa...
Hmm. Pero sino kaya sino kaya yung mga tatanggap nun, yung hindi nakakuha? At kailan kaya ibibigay?
Oo.
Natanong mo ba si Mau?
Ayun. Ala, kakasabi ko lang kanina.
Ay, hindi ako, parang nawala sa isip ko eh.
<laughs> Simula.
<laughs> Kailan tayo pamimigay?
<laughs> Ma- pag-uusapan nila kasi kanina nakausap ko si uh, Maunida, naka-deploy ang mga ano no, ang mga D A technicians sa mga barabarangay. So bukas uh, pag-uusapan nila yung uh, magiging uh, parang mechanism nung distribution nung last uh, bags ng binhi. At uh, magbibi- uh, pagka ma- umayos ang panahon, possible na mag-start sila sa Biyernes, July twenty-six.
Hmm.
Pero if ever na ano nga, na magtuloy-tuloy yung ulan, baka Monday or Tuesday na. Kasi baka daw may mga mag-request na ano nga, na by next week na magsimula. Ganun.
Mm-hmm. Oh, kasi hindi naman na kailangan ngayon yan eh.
Ah. Uh, mm-mm. Ang importante,
Ang tiyak eh, naka, tiyak, nakatiyak eh, nakatanim na sila.
mm-mm.
Eh, makuha din ng mga hindi nabigyan.
Oo, makuha nila yon. Mm-mm. Dahil pag hindi nila nakuha, pag wala silang uh, naging alokasyon, wala silang alokasyon din ng uh, fertilizer discount vouchers.
Binhi. Ganon? Bakit daw?
Oh, and, eh pag hindi nila nakuha yung binhi.
Yun ang sabi ni Mau?
Hindi ah, pagka meron silang binhi, pero pag hindi nila kinuha
Oo. Yung binhi, wala silang fertilizer.
yung binhi, oo, hindi rin sila, kasi essentially wala, hindi sila nagtanim.
Kasi yung ina-expect nila, walang tanim.
Oo.
Eh, eh paano nga yung mga nabwisit?
Ganon.
Yung mga nabwisit na uh, pabalik-balik doon, eh wala naman, bumili na, sa inyo na lang yan.
Pero yung mga, eh kunin nila nga.
Saksak nyo sa baga nyo. Di ba ganun yun?
Hindi ah, kunin nila yon dapat.
Hmm.
Hindi.
Na-confirm mo ba kay Mau?
Oo. Oo.
Hindi raw makukuha?
Walang,
No, no seeds, no voucher ng fertilizer.
no seeds, no voucher. Mm-mm. Mm-mm.
Mm-hmm. Aba, hoy, sige, manawagan tayo. Lahat po ng uh, hindi pa nakakakuha ng binhi, yung hindi pa nyo nakuha ang inyong binhi, kunin nyo na.
Oh, kaya naman talagang dapat lahat ng nakakakuha, oo. Mm-mm. Mm, kunin niyo po, oo.
Mm, para meron kayong fertilizer.
Mm-mm. Kasi uh, ang uh, ang magiging pamamahagi nga din ay sa mga sa yun pa yung possible na maging issue eh, sa Barangay Cabaruan ang magiging distribution.
Mm.
So ano yun?
Kasi konti na lang eh.
Oo.
Hindi na ibabara-barangay, di ba?
Ah, oh, oo. At saka yung ano nga eh, yung weather. Ah, yung delivery doon na daw dinala kasi nga yung nag-uulan at dito eh hindi rin naman, wala ding paglalagakan dito.
Mm-hmm.
Ganon. At uh, so yung mga, pero meron talagang hindi makakakuha ng binhi.
Mm-hmm. Walang bodega. Ah?
Hindi raw kumpleto talaga. Meron yung mga walang alokasyon, hindi na, uh,
Oo. Hindi, yung malaki bukid, parang hindi kinumpleto, ganun.
hindi. Ah, uh, oh,
Two hectares pababa, makakakuha. Oh, may makuku.
uh, yun, uh, kasi nung kinausap ko siya kanina, tinanong ko siya eh, meron ba talagang, meron kasi yung mga hindi pumunta, kasi ganito yun eh, di may schedule.
Meron.
May schedule ng pamamahagi ng, uh, parang pagpapalista kasi yon. Pag uh, ako, kumukuha ako ng binhi para dun sa bukid uh, uh, namin, oo, bukid ko.
Bukid mo.
Uh, pagka, pin- pagka minessage ka or pinuntahan ka nung inyong, uh, hindi, oh, ng technician at saka hindi, ang nagme-message kasi talaga ay yung uh, komite, oo.
Technician. Komite sa Agriculture.
So nag-message, umikot na ganitong araw, ganitong oras, magpapalista na.
Mm. Kukunin mo.
Hindi, magpapalista ka muna kasi eh.
Mm. Papalista.
So, ito yung alokasyon sa barangay San Ra- uh, Paso Inchik, for example, isang daan. Isang daan, ito yung uh, bilang ng binhi, isang daan. Tapos, uh, yung mga magsasaka, uh, kung ano yung available na binhi, yun yung ipapalista nila.
Pupunta doon.
Di ba?
Mm.
Yung bibigyan ka ng listahan, tapos ito, halimbawa, triple two kukunin ko, lilista ka sa triple two, ganito, uh, pang isang uh, ektarya, di dalawang bags yon.
Pipiliin mo. Oh. Mm. Mm.
Pag hindi ka pumunta doon, yung ikaw, uh, at yung alokasyon doon sa barangay na yun ay eh, one hundred lang, uh, uh, for example, yung uh, inalat doon sa barangay na isang daan, pero yung magsasaka mo doon ay one fifty, for example. Yung isang daan na yon at nakuha lahat yon, first come, first serve. So, pag hindi ka nagpunta, for example, uh, syempre, mapupunta yun dun sa may, uh, merong may gusto.
Mm. So, dumating. Oo.
Pagka hindi ka, uh, hindi ka pumunta, mapupunta ka, oo, mapupunta ka sa huling, ano, kumbaga iikot ulit. So, for example, eh, uh, kasama ka, ay one hundred kayo dyan sa uh, barangay. Tapos, eh, ang uh, binhi ay, oo, ngayon, di, kayo yung mga R S B S A farmers dyan.
Kasama yung pangalan mo.
Pag hindi ka nagpunta sa araw na yon, um, pag uh, may dumating na binhi sa susunod, tsaka ka palang magkakaroon ng alokasyon kung may darating pa. Pero yung mga nandun, first come, first serve, uh, sila yung mauunang mabibigyan.
Sila yung maunang mabibigyan.
Ngayon, dahil nga may kakulangan, previously naman daw kasi walang kakulangan. Pero dahil nga ngayon ay kulang, kung sino yung una at yung talagang nagpunta, first come, first serve, sila yung magkakaroon.
Mm.
Ngayon, dahil may mga dumating na additional na binhi nga, eh, yung mga magsasaka na hindi tumanggap, kuhanin na nila yung binhi nila kasi uh, magkakaroon din sila ng alokasyon. Ganon.
Pero may problema dun sa ano eh, yung hindi nakakuha ng binhi na nagtanim naman, ano?
Mm-mm. Mm-mm. Mm-mm.
At dahil hindi kasama sa alokasyon, pwedeng hindi nakasama sa alokasyon o kaya naman eh nagpabalik-balik dun sa sa D A, sa M A O, walang naibibigay, bumili na, di ba?
Mm-mm. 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 Mm-mm.
So, alangan namang uh, eh, member sila ng R S B S A.
Mm-mm.
Alangan namang uh, wala rin silang fertilizer. Abay, malaking problema yon.
Mm-mm.
Oh.
Ayun.
Alangan naman, kasi ah, ang, ang hindi naman binhi ang batayan ng pagbibigay ng ano eh, ng uh, an, iba pang mga, hindi, kung, kundi R S B S A, yung bilang ng R S B S A, bilang ng vouchers mo yan.
Dapat hindi ganon. Mm-mm. R S B S A, oo. Mm-mm.
Oo. Hindi yung bilang ng binhi.
Mm-mm.
Hindi yung bilang na binigyan ng binhi, kundi yung R S B S A. Kasi nag-update sila sa R S B S A, di ba? Nag, uh, pinapa-update nila yan taon-taon.
Mm-mm. Pero hindi, alam mo, di ba, hindi mo natatandaan na kinumpirma yan ng D A Region three before na ang mabibigyan lang ng fertilizer ay yung nabigyan ng binhi. Sinabi yan ni, ni Sir Lower Labriaco before.
Mm,
Pero kasi nga, before, meron, sinabi niya yun, uh, natatandaan ko yun.
hindi ko matandaan. Ay, doon nga, may problema nga doon.
Oo. So, yun nga yung sinasabi ko, dapat ganon. Dapat hindi maging uh, ngayon na merong problema sa binhi.
Oo.
Kasi, let's say, hindi nila, hindi, hindi yun issue.
Wala doon kasi sa ano eh, sa magsasaka yung problema eh.
Oo, hindi. Uh, oo, wala sa magsasaka. Or sabihin na rin natin na yung dahil nga nagkaroon ng El Nino, di sabihin na natin na isinisi sa El Nino, sinisi sa kung ano-anong sakit.
Mm.
Uh, may, yung mga ganitong klaseng pagkakataon na walang, na hindi, nakulang yung binhi at hindi ma-provide yung binhi. Uh, dapat meron talagang uh, parang, uh, I don't know, contingency ba ang tawag doon? Or dapat kasama sa guidelines na pagka ganyang, may mga ganyang pagkakataon, hindi dapat maging batayan yung uh, naiba, naibigay na binhi.
Mm.
Kasi kung for example, isa pa yung issue dyan eh, hindi lang yung hindi na nabigyan eh. Yung kulang yung binhi. For example, ako, ang maximum kasi, di ba, five hectares.
Mm.
Oh, kung ang in-enroll ko ay limang ektarya, pero ang nabigay sa akin na binhi ay para sa dalawang ektarya lang.
Oo.
Di ang matatanggap kong abono ay para sa dalawang ektarya lang din.
For,
Di ba?
mm, ganun yun.
Kung ganon yung magiging basis.
Yes.
Kasi natatandaan ko yun, sinabi ni Sir Rowell, Lowell yun eh.
Na,
Na yung may alokasyon lang ng binhi ang merong alokasyon ng abono.
oo. Hindi, ang priority kasi nila, di ba yung two hectares pababa?
An, ang priority doon, ang, ang two hectares pababa ay doon sa five thousand pesos.
Oo. Ang, sa fertilizer, hindi ganon.
Sa fertilizer, uh,
two hectares pababa.
Ah, uunahin.
Hmm. Hmm, oo.
Baka kasi sila rin yung naunang nabigyan ng binhi. Hindi naman. Hindi ko, hindi ko matandaan kung merong ganong klase sa guidelines.
Ayun, sige. Oo, wag lang mm.
Kasi may guidelines yan eh. Na at uh, yung guidelines na yun ay publicized.
Saka wag nilang i-ano, wag yung sa kasi ang may pagkukulang dun yung yung ahensya, eh, yung institusyon, hindi yung magsasaka.
Mm-mm. Mm-mm. Mm-mm.
Oo. Kaya, eh, paano kung nataon na hindi mo nabigyan, eh, yung ang sinasaka lang, eh, isang ektarya, 'di ba?
Mm-mm. Mm-mm.
Tapos, eh, hindi mo pa mabibigyan ng fertilizer.
Dapat meron talaga.
<chuckles> Oo, dapat meron.
Oo, kasi ano yun.
Hmm.
Hindi nila pwedeng sabihin kasi na parang hindi sila nagtanim.
Hindi puwede 'yun at
Eh, hindi nga, paano nga magtatanim eh, wala naman yung binhi.
Oo.
Di bumili ng binhi.
Bumi oo, nangutang nga sila ng binhi, oo.
<laughs> Oo, kaya nga. Eh kasi, kung, um, uh, <laughs>
Walang walang dapat na pagtatalo dun, oo.
oo, oo.
Saka kaganda ng speech ni ano, ni P B B M.
Eh, mm-mm. Oo, eh, pagka, mm-mm.
Oo.
Pagka, oo.
Sige.
Basta't, uh, oo.
Okey na 'yun. <laughs>
Oh, eh, alam mo, alam, eto ha, hindi lang tayo, kasi di sumulat tayo kasi kumuha tayo ng information, di meron na tayong detalye kasi ng kakulangan, ano. Kinumpirma rin natin yan syempre, kinuha natin ng uh, pahayag ng uh, PhilRice at ng D A Region three. Kasi nga, isa sa mga isyong lumitaw ay yan nga, na pag hindi ba nakakuha ng binhi ay wala ring abono.
Mm. Mm.
Um, hindi pa sumasagot sa atin.
Tapos hindi lang daw sa hindi lang daw sa Guimba ang may problema.
Oo. Ayun, so, oo.
Maraming bayan at, ah, buti nga dito sa Nueva Ecija, mas malaking percentage ang merong binhi kaysa uh, kung ikukumpara sa Visayas at Mindanao.
At, at talagang may kulang. Mm-mm. Mm-mm. Mm.
Eh, isip-isip ko naman nung nakakausap ko si Lorenzo, aba, eh, ah, asan ba ang, ah, produksyon ng bi ng palay?
Actually, sa mm. Mm.
Baka alangan namang nasa Mindanao, no, sa China o kaya nasa <laughs>
<chuckles> Oh, pero kasi sabi, sinabi rin niya, alam mo, nung pangalawang beses ko siyang nakausap, nung kinonfirm ko nga na may dumating na, no, sabi niya, um, meron, syempre, meron, at saka meron din daw tayong mga, uh, si, uh, hindi, yung tayo, since tayo ang, ano nga tayo?
Natural natural lang dito. Seeds grower.
Uh, rice granary, di ba?
Hmm.
So tayo yung pinakamaraming produksyon ng palay. Ta- um, sa atin din umaasa yung ibang mga rehiyon sa mga binhi.
Para sa binhi, yes, oo.
Oo. Ngayon, yung mga supposedly dadalhin natin sa kanila, eh hindi na rin nat- hindi rin natin nakumpleto at talagang may kakulangan nga.
Sa mga seeds oo, seed growers.
Uh, tapos, uh, paano kaya yun, ano? Dapat yun, kasi 'di ba bago magsimula ang cropping season, May, uh, yun nga din yung sinasabi ko.
Oo nga. Ang ganda ng harvest ng, sa report din ni P B B M.
Harvest ng, pero kasi, ah, pero hindi, anong harvest ito? Harvest ba to nung seed grower? Kasi iba syempre yung sa seed growers, iba yung sa, iba yung, ah, pwede, kailangan natin kumpirmahin yon na kung yung seed growers ba, ilan ang porsyento nun dun sa, ah, kasi may partner, may M O A daw yan eh.
Ah, uh, hindi ah. Ang seed grower naman nag-harvest yan every cropping.
Sa pagitan ng seed grower at ng PhilRice.
Ah, seed, seed growers, oo.
May memorandum of agreement yan na itong isang seed grower, uh, na ay kailangan, oo, ay kailangan ganitong bilang ng ma-provide niya.
Hindi niya na-provide.
Pero so hindi yun na-provide.
Ah, uh, pwede rin yun, pero ma maano yan eh, mga matatalinong matching eh. Kasi kahit nga yung hindi seed grower, nakukunan nila ng binhe, na nakukunan nila ng palay, at ginagawang binhe. Ganon katatalinong matching yung mga uh, seed growers.
Hmm. Hmm.
O, tapos ang laki ng production.
Ah, hindi, uh, hindi natin kasi pwedeng, oo, pa, uh, iba kasi yung iba kasi yung production ng seed seed growers.
Oo, malaki production. Iba yung binhe, iba yung ano.
Meron din separate at merong separate na budget yan.
Pero marami nga, kaya nga,
Kung manonood ka ng agriculture budget hearing, separate yung budget na inilalaan para dun sa nagtatanim ng seeds para sa mga sa ipapamahagi ng D A sa sa R S B S A farmers.
mm, mas, oo. O, o, pero, pero, dahil ganun sila kagagaling nga, kaya nilang i-provide yung, yung binhi na yon.
Mm-mm. Mm-mm. Mm-mm.
Kasi, may mga practice din yan na pag nakita nilang maganda yung ani ng magsasaking katabi nila, kukunin nila yon, papalinis yon, ipapasok yon bilang binhi.
Mm-mm. Kasi pa, pag inbred, pwede pa naman yun eh.
Oh.
Pagka may, pwede mong itanim pa rin pag inbred. Pagka hybrid, hindi na pwede. Anyway, hindi naman sila nagpo-provide ng hybrid.
Parang sa hybrid, walang, oo, parang sa, pre, sa hybrid naman, eh, marami kasi hindi naman hybrid ang tinatanim mostly pag ganitong main crop.
Walang hybrid from PhilRice. Mga... Mm-mm. Mm-mm. Oh, at saka hindi sila ang nagpo-provide nun. Seed companies ang nagpo-provide ng uh, hybrid seeds.
Seed companies, oo.
Uh, yun, um, magtataka ka rin talaga eh.
Ang inbred lang ay ang PhilRice.
Oo, may, may, may pagtatakang mangyayari kasi meron iba nga yung reports.
Mm.
<laughs> Ay, sorry.
Mm.
Sorry. Iba nga yung repo, uh, iba yung reports ng ani doon sa reports nung uh, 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 certified seeds.
Re- report ng N I A. Uh,
Oh, kasi iba, iba kasi nga talaga yung
Namomonitor din kaya ng N I A naman yung sa certified seeds?
oh, pwede nating tanungin yon.
Oo, tanungin nyo nga yun.
Uh, tanungan natin.
Oo.
Uh, kasi oo.
Oo.
Pero <laughs> oo nga no, hindi.
Oo, kasi dapat eh, hindi conflict ang ang ano eh, ang report ng N I A saka D A eh.
Mm. Mm. Kasi
Kasi isa pinanggagalingan nila eh, di ba?
oo, ano yun eh, di ba? Ano ba ang kon ang N I A?
D A sila lahat.
Uh, attached agency ba?
Pero pagdating kasi N I A, attached agency, at nakatutok talaga sa palay.
Ah, ah. Mm, mm, mm.
Oo.
<laughs> Tapos alam mo ba? Eto pa, eto, eto, meron ako napanood na balita, ma-share ko lang. Na ang, ang isa sa mga problema, di ba, nagsona. Tapos nagkaroon ng parang economic managers meeting after, ano, doon, nandun sila lahat sa stage at nag mamaritesan <laughs> sila doon. Nag, uh, I don't know kung anong para sa purpose.
Sino-sino yan? Mga agency?
Oo, nandun ang D S W D, andun ang D A, andun ang lahat.
Oh.
De, meron, may nakita ako, oo.
Ah, yung mga pinuri, ano, pinuri kasi si ano eh, D A Secretary Chu.
At saka hindi, after nung SONA yun eh. Nandun sila sa stage, nakaupo sila lahat doon. Yung mga, I don't know, cabinet member.
Ano, ano pinagmamaritesan nila?
Tapos may tao sa baba. May mga audience.
Oh.
<laughs> So sabi ko, ano kaya mga pinag-uusapan? Nagsishare daw.
Ah, walang, walang mic?
Sinishare yung mga, meron!
Oh.
Hindi ko lang, hindi ko, I don't know kung yun ay publicized yung mismong ano na yon. At uh, doon sinabi, hindi, after.
Ay, nung mismong SONA yan?
At sinabi ni uh, Secretary Chu na ang pinakamalaking problema daw natin ay irigasyon, which is, <laughs> di ba, parang uh, <laughs> napaka, kasi meron pa daw na one point three million hectares na hindi pa napapata- mapatubigan.
Hmm. Ah, mukhang, mukhang ano sila. Oo.
Kaya yan yung uh, isa sa mga tututukan.
Talaga namang malaking problema natin ngayon ang irigasyon, ha. Eh, dito nga, one hundred forty-four
Ngayon. <laughs> Pero previously, hindi naman... Mm.
thousand hectares yung walang patubig.
Mm-mm. Eh, be, eh, yun nga, contradicting nga dun sa report nung ating uh, agency.
Hindi, pag ang pinagbatayan naman ay yung nakaraan, meron patubig, may aning maganda.
Oo.
O, di, uh, dapat walang kakulangan.
Mm-mm. Pero alam mo, tama yung sinabi mo eh. Kung meron, pero uh, merong kakulangan dun sa seeds, pwede kasi na um, gawan nila ng paraan nga na maghanap ng other possible uh, sources ng seeds.
Seeds.
Pero alam mo kasi, ito pa, merong uh, possible din na reason kasi na na yung mga hindi nila ibebenta sa PhilRice.
Oo nga.
Kung, kung alam mo, ako farmer, umani ako, hindi ko ibebenta yan kasi yung presyo.
Ay, alam ko na. Alam ko na kung bakit.
<laughs> Commercial ko siya ibebenta.
Oo.
Kasi dito ko, uh,
Posible talagang kokonti ang nagpasok kasi mas mura ang uh, halaga ng seeds na binhi kaysa dun sa ibebenta nila sa...
<laughs> ganon. Hmm. Sa PhilRice.
Hindi, hindi, mas mura ang...
Ay, sa ay, sa D A.
Hindi, ibebenta nila sa commercial.
Sa commercial, oo.
Yung rice, yung palay nitong nakaraan, nag-trenta eh.
Para mas kumita sila, eh, oo.
Nag-trenta yung ano, thirty times fifty.
Mm-mm.
Ilan ba? one five?
Oo.
Eh, binibili lang ng one two yung binhi.
Mm-mm.
Oh.
Ay, ang presyo ng binhi mas mataas.
Eh, tumaas lang.
forty lang ang binhi eh.
Oh, forty, oh, thirty times four, one two.
forty kilos eh, oh. Oo. Times forty, one, two.
O, di one two.
Eh, yung, eh, hindi naman one, two ang uh, uh,
Binhi.
Kaya nga yung, kaya, kaya nga yung tatay mo hindi nagpasok ng binhi eh.
ang uh, binhi. Yun nga.
Oh, hindi nagpasok ng binhi, seed grower siya, ibinenta niya kasi wala namang siyang kita sa ano, wala siyang kita sa ano, sa binhi.
Correct. Hindi talaga siya nagbenta as binhi. Bini, binenta niya at binigas niya. Ah. Mm-hmm. Eh, hindi naman siya nagpasok ng binhi sa PhilRice.
Pero siya naman, eh, hindi naman siya nagpapasok.
Kaya wala siyang M O A. Eh, paano yung kung may M O A?
Hindi siya nagpapasok sa ano, at hindi siya isinali.
Ah, ah. Oh, yun. Hindi rin siya <laughs> buti nga hindi siya <laughs> sumali.
<laughs> Siya lang ay nagbebenta ng ano kasi nagtatanim siya talaga para sa seeds.
Oo. Ah, seed grower talaga yan si si Virgilio.
Seed grower. Oo nga, naalala ko yun eh. Bakit uh, hindi, ay, hindi siya nagtitinda ng ano?
Meron kayang mga ganong uh, uh, uh.
Meron yun, ganun. At dapat eh, uh, oo.
Eh, paano yon? Paano yon? Eh, pa?
Maraming sources.
Oh, may legal aspect yon.
Oo.
Paano yun di?
Marami silang sources. Baka bumili ng mahal. <laughs> Baka dahil bumili silang at bebenta rin nila ng mahal.
Sino? Sino? Ah, ah.
O, ganun.
Uy, kasi ay, pag mahal ang presyo ng palay, mahal din ng binhi.
Mahal ang binhi. Eh, pero kung naka- nakakontrata ka na sa binhi ng ganitong presyo, oh, di ba?
Hmm. Oo, syempre yung pricing, oo. Naka-M O A na, oo.
Oh, kaya pwede.
Pero bakit ganon? Bakit ganon? Pagka binibili natin na, 'di ba, merong, pero dapat yun may prevailing price din eh, 'di ba?
Eh, bigla nga tumaas ang presyo ng palay. <laughs>
<laughs> Ayun. So, nako, napakaraming mga pwedeng ano.
Oo, di ba? O siya, sige.
Pero, good news pa rin yan.
Naalala ko lang eh.
Good news yan na dumating yung bags ng binhi.
Hmm. Yes.
Oo.